Andito na naman kami sa paborito naming tindahan, mga mare. Naalala ko pa nung dati, nung bago pa lang kami, nakakatuwa talaga makakita ng ibang Pilipino. At karamihan, nakikumusta sa'yo, lalo na dun sa Taupo. Kaya ako nahawa na rin, lalo na nung sa Auckland kami nakarating. <laughs> Kamayan, pansinan sa mga kapwa Pinoy dyan. Pero nung huli, lalo na pagkatapos ng one-off residency, na ang mga Pinoy ay biglang dumami, ay nagiba na talaga ang panahon, pre. Minsan, namansin ako sa kapwa kabayan ay mukhang nagulat lang. Pero naiintindihan ko naman. Nakakatakot naman talaga ang mukha ko pag biglaan. <laughs>
That's video.
Pero sa umpisa lang yan. Meron din minsan na nakausap ko pero parang wala sa tono. Siguro ay ayaw lang makihalubilo. Siyempre naman, naiintindihan ko. Kaya pag ganyan, dumistansya na lang po tayo. Mahirap nang mapagkamalang namamalimos po, ano? So ngayon, eh pangiti-ngiti na lang para di naman masabing mayabang. Peace po sa lahat ng Pinoy dito sa New Zealand.